Okay, so magandang hapon po muli sa inyo mga kababayan at mga kaibigan. Patuloy po tayo sa ating pagtatalakay ng iba't ibang mga usapin tungkol sa pag-aasawa, tungkol sa pagliligawan. Ano? Ngunit bago yan ay makakarinig muna tayo ng isang awit. Okay, so tuloy-tuloy na tayo sa ating topic. Ang pamagat ng ating topic ngayong hapon ay pagpupuyat. Yan, so kadalasan yan sa mga dalaga at binata. Lalong-lalo na sa mga nagliligawan, ano? Yung pagpupuyat ay nakasanayan na. Palagi nang nangyayari yan. Pero sang-ayon sa aklat na ating binabasa sa Adventist Home, yan ay hindi magandang practice para sa mga dalaga at sa mga binata, kahit paparehas kayong mga Kristiyano. Una-una, ang pagpupuyat ay hindi maganda sa kalusugan. Pag nagpuyat, ang kondisyon ng katawan at ng isip ay hindi maganda sa kinabukasan at hindi ka makakapag-work ng maayos dahil ikaw ay puyat. Yan, kaya ang payo sa atin ay iwasan yung pagpupuyat, yung pagtulog ng gabing-gabi na, lalo na sa panahon ng courtship o ng pagliligawan. <laughs> So, mapalalaki o mapababae, ugaliin natin na kung time na para umuwi, ay umuwi na. Sabi nga nila ay magkaroon ng disiplina sa sarili o kaya yung tinatawag nilang delikadesa. Yan. So, hindi na kailangang pauwiin pa yung dalaga o yung binata. Usually sa mga binata, ano, pag time ng uwian na, ng gabi na, uwi na. Sariling kwan na, pagdedesisyon. Yan. Kasi, pag hindi natin sinusunod yung mga mabubuting asal na yon, yung mga mabuting pag-uugali na yon ay nawawalan sila ng halaga, nawawalan ng kwenta. Alam naman natin na mayroong mabuting pag-uugali, mga mabuting practices para sa pagliligawan, lalong-lalo na yung pag-stay ng late sa gabi ay hindi ina-advise. So, wag nating sirain yung mabuting practice. At wag din nating sirain yung ating mga katawan dahil sa pagpupuyat. At huwag din nating sirain yung kabutihang asal dahil lang sa kagustuhan natin na makasama pa yung lalaki o yung babae na ating nililigawan o nanliligaw sa atin. Alam niyo mga kabataan, ano, sa mga pagkakataon na ganyan, yung staying late at night, ang evil o ang kaaway ay nagbabantay yan. Naglalagay yan ng mga traps. Naghihintay ng mga pagkakamali nung dalaga at ng binata. Yan. At pag nagkaroon ng mga pagkakamali, mga pagkakataon na hindi naiwasan, ang nangyayari ay napipilitang magsama o magpakasal, o iniisip nila na yung kanilang ang kanilang nararamdaman ay totoong pag-ibig na, kaya laging staying late at night, nakagawa ng pagkakamali, tapos inisip nilang mahal na mahal nila ang isa't isa, kaya nagpakasal na, nagsama na. Pagkatapos nun, nalaman nila ay mali pala yung ginawa nila. Nagsisisi. So, dahil hindi napaghandaan, dahil hindi naman pala totoong pag-ibig yung nagawa, ang nangyari ay broken family. Nagsasama o kaya nagsasama ng mayroong hindi maayos na relasyon. So, nahihirapan ang bawat isa. Yan. Kaya, huwag nating hayaan yung ating mga pakiramdam ng lovesick, na parang ayaw na ayaw na nating mahiwalay <laughs> doon sa ating nililigawan o doon sa nanliligaw sa atin. Kundi ang manguna dapat sa atin ay yung tamang pag-iisip na kung saan ginagawa natin tamang pag-iisip na ang ginagawa natin ay ang ating tungkulin sa Diyos, na ang ating ginagawa ay tama sa harapan ng Diyos. Yung mga gawa na kung saan hindi tama sa paningin ng Diyos ay dishonor sa ating mga sarili at dishonor din sa ating Diyos. Ibig sabihin, pag ginawa natin yung mali, gumawa tayo ng isang bagay na ang dapat lang gumawa ay mag-asawa, ay pinapawalang halaga natin ang Diyos. Dahil pinawalan natin ng halaga ang ating mga sarili. Kaya ano ang panawagan sa atin?
Sundin natin palagi ang advice ng Diyos. Dahil ang guidance ng Diyos, ang guidance ng Holy Spirit, ang resulta niyan ay mabuting pagsasamahan at mabuting relasyon ng isang lalaki at isang babae at makakabuo sila ng maayos na pamilya. Kung ikaw ay na-inspire, kung mayroon kang kakilala na kailangan nila ng mga messages na ito, please share sa kanila. Thank you for watching.